Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung mayroon mang mas natatakot, nababahala at tila napaparanoid na sa wala pa namang kasiguraduhang pag-aresto sa kanila ng I C C, ito ay ang kasalukuyang senador ng Pilipinas at dating P N P chief na si Ronald Bato de la Rosa.
What I am asking from this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Yan, para tayo sinaksak sa likod niyan pag, uh, kapag ganun, di ba? Dapat prangkahan nyo kami kung uh, pumayag kayo. Hindi na yung uh, patago na magugulat na lang tayo, di ba?
Sa bawat birada ni dating Senador Trillanes patungkol sa I C C, ay kaagad na nakakaramdam si Bato ng pag-alala dahil paano na kapag magkatotoo ito.
Ikaw, hindi ka ba takot na mapasok sa kulungan? Bakit lahat ba ng nakakulong ngayon ay uh, talagang uh, may kasalanan? Hindi naman. Hindi ako takot na sabihin mo, mayroon akong nakumit na kasalanan. No. Takot ako na makulong dahil kawawa yung mga apo ko, hindi ko na makikita. Yun lang ang akin. Makulong ka, mabuti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ikukulong ka doon sa The Hague. Ano ngayon? Paano makabisita yung mga apo mo? They will grow up uh, lololess. So, kawawa naman yung mga apo ko. I love my apo so much.
Mukhang hindi talaga matanggap ng senador kapag siya ay damputin ng I C C at ikulong sa The Hague. Sa oras na mapatunayang nagkasala nga ito, marami ang nagsasabi na bakit daw siya matatakot kung alam niyang wala silang ginawang mali noong ipatupad nila ang kampanya laban sa iligal na bato. Pero mukhang tagilid yata ang sitwasyon dahil sa napakaraming kapalpakan noon ang mga nangyari. Oo, tama lang naman talaga na dapat protektahan ng mga kapulisan ang kanilang mga sarili laban sa mga gumagamit noon at nagbebenta na high sa ipinagbabawal na bisyo sa tuwing nanlalaban ng mga ito kapag sila ay inaaresto. Pero ang tanong, lahat kaya ng mga natumba ay siguradong nanlaban? Siyempre hindi, dahil ilan na ring mga pulis noon ang nakulong matapos mapatunayang umabuso sa kanilang kapangyarihan at niyari ang kahit na hindi naman pala sangkot sa kalakaran, katulad ni Kian. Bara-bara at kapalpakan sa pag-intindi ng kanilang misyon ang ginawa ng ibang pulis. Kaya nagkaletse-letse na ang nangyari at maraming inosente ang nadamay. Maliban pa Sa mga pulis noon na sangkot rin pala sa sindikato kaya kanila ring pinagtutumba ang mga hinihinalaan nilang kakanta. Sa isang Senate hearing noon ay lumambot rin si P N P Chief Bato de la Rosa nang maakusahan umano ang kanilang departamento na tila puro na lang panunumba ang ginagawa.
Yes, Your Honor. Uh, I am with you in that uh, quest for uh, justice, Your Honor.
Mister Chairman.
At sana yung hustisya rin ng karamihan ng pulis ko na nagtatrabaho, hindi rin sana madadamay sa sinasabi mo na palisiya dahil I am grieving for uh, majority of my men who are uh, yung buhay nila naka tapos i-accuse nyo kami ng palisiya na gano'n. Masakit. Masakit. We, we, magpakamatay kami para sa inyo, hindi tao, hindi. Pakihirap naman sabihin niyo na palisi na malawak ang pagpatay. I am the P N P. Nandyan yung Lord. Nandyan si Lord. Nakikita, alam niya. I am willing to go back to Davao. Go home. Pag uh, ma-prove mo yan, Your Honor. Masama yung sabihin mo gano'n eh. Dapat you should be careful also, Your Honor.
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, yes, and you know me personally.
You know me. You know me personally, Your Honor. You know me.
Mister Chairman, there, walang, Mister Chairman, Mister Chairman.
You know me. Hindi ako papayag, Your Honor, na gagamitin ng pulis sa masama.
Hindi nga naman talaga pwedeng i-discredit ang mga kabutihang nangyari noon sa kasagsagan ng laban kontra sa iligal na bisyo. Ilang mga kalye ba na dati ay pugad ng mga gumagamit ang naging tahimik. Ilang mga pasiga-sigang problema ng barangay ang kung hindi man nakulong ay natodas dahil nanlaban, rason para matahimik ang kanilang lugar. Pero alam naman natin na sa sampung kabutihan na iyong magagawa, pumalpak ka lang ng isang beses ay siguradong maiiskandalo ka na. At yan ang nangyari sa mga kapulisan noon dahil hindi lang isang beses sila pumalpak kundi napakarami. Rason para hindi na sila tinantanan ng media at human rights. Hanggang sa nakarating nga ang kaso sa I C C. Ngayong wala na sa kapangyarihan si P R R D, ay dahan-dahan ang nagsialisan ng mga dati nitong kaalyado at nagsilipatan na sa binabakbakan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Dala ng mga nagsilipatang mga dating kaalyado ay ang mga sekreto na pwedeng magamit kontra Duterte at Bato. Ito ngayon ang ikinasasama ng loob ng senador sa isa umanong kasamahan niya sa P M A na hindi pa niya pinapangalanan. Tinawag niya itong Hudas. Ayon kay Senador Bato, ang upperclassman daw nila na ito ay dating appointee ni former President Noynoy Aquino at nang maupo raw sa presidente si Duterte noon ay balak daw nito sanang sibakin. Pero ipinaglaban daw ito ni Bato at nakumbinsi si Duterte na panatilihin ito sa kanyang posisyon. Kaya natapos nito ang buong anim na taong termino, pero imbes na pasasalamat ang ibibigay ng pulis na ito ay kapahamakan pa ang maidudulot nito kay Duterte at Bato dahil ayon sa senador, ang pulis daw na ito na kanyang tinulungan ay masyado raw busy ngayon sa pagkumbinsi sa ilang mga P N P officers para tumistigo sa I C C laban kina Bato at Duterte. Papangalanan daw ng senador ang opisyal na ito sa tamang panahon. Masama ang loob ni Bato dahil para sa kanya, tinulungan at pinagkatiwalaan niya ang opisyal na ito. Pero sa huli ay tatalikuran lang naman pala siya at ididiin pa. Maganda raw ang record at impluwensya ng upper class niya na ito, kaya pati raw sa administrasyon ni B B M ay napasama pa ito. Maliban raw sa upper class niya na ito na didiin sa kanya ay meron pa siyang isang pinaghihinalaang makapangyarihang personalidad na nangungumbinsi rin daw sa mga pulis para idiin siya at ang dating presidente. Siguradong hugas kamay at salba sa sarili ang mangyayari sa oras na mag-umpisa na ang pagpalabas ng I C C ng mga warrant of arrest. Ang tanging pinanghahawakan na lang ni Bato ay ang sinabi ng Pangulo na hindi ito papayag na mangialam ang I C C sa jurisdiksyon ng Pilipinas.
Let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts. However, as, uh, ordinary, uh, people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, uh, making sure that, uh, hindi, hindi sila, yeah, that they, they, they do not come into contact with any agency of government.
Pero mukhang mapipilitan ng gobyerno na papasukin na lang ang I C C kapag patuloy pa rin ang personal na mga atake ng dating Pangulo kay B B M.
Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan?
Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power.
Siguradong may mga ibang tao ring nakapalibot sa Pangulo na naiinis sa tuwing nakakarinig sila ng mga pang-iinsulto ng dating Pangulo, kaya hindi malabong magbago ang desisyon ni B B M patungkol sa I C C kapag hindi titigil ang kampo nila Duterte sa kakabanat dito. Sabi nga nila, mahirap kapag kalaban mo ay gobyerno. Nangyari na ito noon kay Ping Lacson, Gloria Arroyo, Leila de Lima, at ngayon, posibleng kay P R R D pag magbago ang isip ni B B M.
Sa panahon ngayon, dapat ay lagi kang handa. Kahit saan ka man mapunta, siguraduhin mong may flashlight kang dala. Eto na ang pinaliit pero pinalakas na uri ng flashlight, Warson Owl L E D Headlight. Matibay, malakas, at kapakipakinabang saan ka man mapunta. Maliban sa waterproof ito, ay may lima rin itong iba't ibang adjustments ng ilaw. Depende sa kung ano ang iyong paggagamitan. singkwenta metros na distansya ay maning-mani lang nito pagdating sa liwanag ng kanyang L E D. Kayang-kaya rin itong tumagal sa humigit dalawang araw na walang pahingang nakasindi. Ang L E D lights nito, rechargeable at Type C ang charging port. Kaibigan, kailangang meron ka nito, kaya orderin mo na bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sa ngayon ay dahan-dahan nang nananagot ang ilang mga kalyado ng dating Pangulo, katulad na lang ni dating D O H Secretary Francisco Duque the third na may kasong graft ngayon sa Ombudsman patungkol sa irregular transfer ng forty-one billion pesos para pambili ng mga supply noong may COVID nineteen. Matindi ang depensa noon ni P R R D kay Duque kahit na nananawagan na halos ang lahat na siya'y palitan, pero sinalba pa rin ito ni P R R D.
Alam ko gusto mo nang mag-resign, pero alam mo rin na tatanggihan kita. Ngayon, ngayon, noon, you have attempted to resign twice. I expect you to say something to me up this way, mag-resign ka. Sabihin ko sa iyo, hindi. Wala ka namang ginawang masama. Bak- bakit ka mag-resign? Um, kung hanapin nila dyan, kung meron silang makita, in the end, if you find that there is mga uh, nawala dyan, mga five hundred pesos, eh di magdemanda kayo. I'm sorry, but uh, I said, baski mag-isa na lang ako, I will stand uh, for Duque, even if it will uh, bring me down.
Pero ngayong wala na siya sa posisyon, ay mahaharap na naman sa matinding laban ng kanyang buhay itong si Duque. Weather-weather lang talaga ang nangyayari sa politika dito sa atin sa Pilipinas at mukhang wala ng pag-asa pang mabago ito. Ikaw, pabor ka bang panagutin sa I C C, si Bato at P R R D? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.